Pylon.
Okay. Bablog na natin.
Long time no see, ah.
Oh, kumusta? Commander Kalantiaw. Magandang hapon. Nandito na kami sa Kalaw. Meron kami mga gamit nga iba-vlog itong araw na Huwebes. Kasi yung utol namin dumating na galing sa Zamboanga. Ngayon may mga dala kaming gamit, hindi gaano karami, puro mga original ito. Legit ito nga mga gamit. Okay, dito na tayo sa unang gamit. Yung gamit namin, isa-isahin na namin ito para bukas, first come first serve, yung unang makapunta, yun ang unang makabili talaga sa murang halaga. Okay, dito na tayo sa kahoy nga naging bato, ang luya. Legit ito nga luya. Oh, kahoy naging bato, luya siya, luya ang pangalan, luya. Luya, luya. Luya na siya, luya. Luya, ito yung luya nga panggagamot. Ang luya, paliwanag ko lang, nung kapanahonan pa, meron ako nito. Tinisting ko na ito. Ito ang tinatawag nga luya, ginagamit ito sa panggagamot sa mga manggagamot. Tinatapal ito, nawawala ang sakit. Pero sa akin naman, ibabad sa tubig para pumasok yung nature power sa kabuong katawan, nawawala ang sakit talaga. Ito ang tinawag nga luya sa panggagamot. Ito ang tinatawag nga luya na bato, nga original nga galing sa Sibugay, Zamboanga. Ngayon, iba-vlog na namin para makita nyo bukas may luya pa tayong natira kasi nakabenta na kami kanina agad ng luya. Tatlo lang luya namin dito, yung isa malaki na. Ito yung pangalawang luya namin. Sa panggagamot, depensa, may kabal din. Kasi ang luya, naging bato na siya. Kabal din at panggagamot. Ibabad sa tubig, inumin ang binabaran. Okay, dito na tayo sa original nga bato. Pusil. Anong pangalan na pusil? Shell na Tiswi. Liswi. Liswi daw sa English. Ngayon, 100 years ago, bago mabuo ang isang bagay. Bakit? Sa original nga parts, ito siya, manipis lang ang bagal nito. Pero ito kinain na ng kalikasan, no? Nakita nyo yan ang po ito, bato talaga ito. Hindi ito semento. Nakita mo yung kulay, dilaw. Ngayon, 100 years, matanda pa sa tao ito. Kasi nabuo na siya sa 100 years. Ngayon, antigo, antik, antik siya, antigo na siya. Ang iya namang more power, kasi ang kalikasan niya sila naging bato, pinasok siya ng kalikasan. Ngayon sa kabal, grabe. And then sa tagabulag din at lihis. Round ito sa nga gamit. Shell siya naging bato. Ito ang tawag nga fossil sa English pala, fossil. Yan oh.
Pero hindi siya ginawa nga simento. Legit talaga siya. Original nga seal. Andito, oh, kapal oh. Kasi kung bagal siya, manipis siya eh. Eh kapal na yo. Naging bato talaga siya. Yan tawag nga fossil na siya. Fossil shell na bato ha. Ito yung item natin para bukas. Okay. Dito na tayo sa ano, tinatawag na aligi ng alimango. Nakita nyo ng aligi ng alimango, yung sa ilalim niya, yung dito banda sa dibdib. Ito na yon. Ito na yon. Orig ito. Nakukuha ito sa 30 meters. Sa 30 meters, sisirin mo ito. Pero ito yung tawag nga fossil pa rin ito siya naging bato sa how many years ago. Ito ang tinawag nga fossil stone. Ang taglay naman sa kapangyarihan, ito yung tinatawag sa pangninegosyo. Halimbawa, ikaw yung nakakuha ng fossil na bato sa alimango aligi, million of similya. Kumbaga, marami kang taong dala. Kung sa negosyo, ikaw ang pinakamaraming customer sa lahat. Tandaan nyo. Ito ang tinatawag nga aligi nga bato. Oh. Aligi nga bato fossil. Original talaga ito. Oh, nakita nyo na. Ito. Lahat yan, pinakita na namin. Mga original ito, legit na ito mga gamit. At saka ano ito, isang tao lang ang pinanggalingan sa lugar, isang tao ang kumuha. Siya talaga, nandito ngayon ang kumuha nito. Fossil na bato, pero aligi. Sa negosyo, apply trabaho. Mabibigyan ka ng magandang buhay. Fossil. Okay, dito na tayo sa ano, linta. Dalawang klaseng linta at tatlo. May sa kuweba nga gidaanan ng tubig. Merong sa ilog, merong sa dagat. Saan to galing nga porsyon? Nga sa kuweba. Kaya pag tinawag sa kuweba, puti siya sir, puti nga linta. Ngayon kung sa dagat naman, maputi siya puro magaspang din. Pero kung sa ilog, itim siya, itim. Tandaan natin ha, ang linta sa ilog, itim nga makintab. Ang linta sa ilalim sa kuweba nga may tubig, puti siya, makintab din siya. O ito yung tawag nga linta. Ang linta pala, i-explain ko na rin. Ang linta, meron siyang isang bagay nga nature power. Binababad ito sa tubig. Halimbawa, kung ang bituka mo ay may sugat, inumin ang binabaran, nahilom ang sugat talaga. Pero may dasal rin ito. Sabi nga nila, pag may linta yan, tinadtad na yan ng baril at itak. Siyempre, ang sikreto nila, may kargang orasyon na yan, nga ang sugat maghilom. Iniinom nila ang tubig. Pero ito talaga ang nakababad, linta na bato? O, ang iba naman ito, kinukwintas at may dasal din kinakargahan. Pero sa aking kaalaman, actually, binababad talaga ito sa tubig. Iniinom siya. Ang sugat sa ilalim nawawala talaga. Totoo talaga itong linta.
Totoo yung linta natin kasi ito yung legit nga galing sa kuweba din nga sa may tubig. Linta nga puti sa ilalim ng kuweba sa panggagamot at depensa. Okay. Dito na tayo sa stalagmite white. Okay, na-vlog ko na rin ang stalagmite. Itong stalagmite white namin, hindi ito gagaano, sir, ha? Kunti lang talaga ito kasi pinagbabawal ito. Ang sa amin lang, makapagamot lang kami ng tao kasi materialis lang ito. Pinagbabawal talaga ito sa gobyerno kasi bawal ikukunin ito. Pero ito, mga hulog lang ito sa tabi-tabi. Hindi nila sinilsil. Nahulog lang ba? Yung mga tipak-tipak, ito na yon. Ang stalagmite white, sa Kampinoy Agimat sa Kalaman, ito yung bato ni Kristo. Ang paghari ni Kristo sa lupa, ito yung materialis. Kasi namatay si Kristo sa kapanahonan, nilipasok doon sa libingan. Pero ang alam ko, yung hinigaan niya, stalagmite. Kaya ang tawag ko ay stalagmite, bato ni Kristo. Nung kapanahonan, tinisting ko na ito eh. Captain Lim, hindi makahi isa isang linggo. Ang sabi ng kaibigan niya, pupunta ka kay Pinoy Agimat sa Kalaw, subukan mo lang. Ngayon, wala naman bayad ang pagsubok, nasunod man ang tao sa akin. Kinargahan ko lang to ng dasal kasi may dasal itong paghari sa lupa. Ang paghari, ang pagsunod kasama sa panggagamot. Ibabad ito sa tubig. Basbasan ito. Ipainom sa pasyente na hindi makaihi. Ngayon, how many minutes ago, lumabas siya, pumunta sa CR, sa Jollibee. Sabi niya sa akin pagbalik, nakaihi na ako. Pero ito talaga ang pinainom ko. Bato ni Kristo. Matibay ito sa kidney. Ibabad. Cleansing ito. Bakit? I-explain ko. Bakit bato ni Kristo? Ito ang tinatawag na pawis ng kuweba. Pawis. Almost 100 years bago mabuo ang bato. Pawis ng kuweba talaga ito. Kaya pinangalan ito sa English, Stalagmite White. And then, sa akin, bato ni Kristo. Matibay sa paghari sa lupa, ito yung materialis magagamot. Sakit sa tiyan, mga sugat sa bituka, mga toxic, natatanggal siya sa bato ni Kristo. Ito yung materialis natin ngayon. Kukunti lang talaga ito. Para bukas ito sa Bernice, para bukas sa item. Okay, bato ni Kristo, nandito na. Okay. Dito na tayo sa tinatawag nga mutya. Maraming klaseng mutya. Ito ang tinatawag na ipo-ipo. Nga, saan to nakuha, tol? Tol, saan to nakuha nga ba to?
Sa Bundok.
Bukid? Okay. Oh, ito talaga ang tunay nga mutya. Explain.
Bundok yan.
Nung kapanahunan, ang sabi daw nila, bakit napunta ang sil sa bukid? Ito, ipaliwanag ko. Nalalaman ko na bakit napunta ito. Hindi dala ng tao ito. Ang hangin umiikot.
Kumukuha ng tubig, bumubuga sa bundok, doon na niihulog. Kaya ang tawag nito ay mutya talaga. Ito ang tinawag nga shell na nga mutya. Shell nga naging bato din sa dagat ito. Nga binuhat ng hangin, ipo-ipo, itinapon sa bukid. Kaya ang tawag ito ay mutya. Shell na mutya ito. Lahat ng bagay ngayon, kinarga ng ipo-ipo, binuhat ng ipo, itapon sa bundok, mutya ang tawag ana kasi malakas man yung hangin. Siyempre, nabitbit ang mabigat na bagay, mutya ang tawag. Okay, ito na. Purpose. Ibabad sa tubig, nanghina ang katawan mo, babalik talaga ang lakas. Kasi ang ipo, hangin yan eh. Pressure yan, lakas yan, ganun yan. Buhatin ka noon, itatapon ka doon. Nakuha mo ang bagay nga malakas. Kumbaga, nagpapagaling, lalakas ka din. Ito ang tinawag nga ipo-ipo nga shield. Okay. Okay, dito na tayo. Dito na tayo sa maliit lang. Ito ang tinatawag nga bahayan ng mutya. Ang tinatawag nila nga bahayan ng mutya, may tinatawag ito sa Thailand. Yung tinawag nga liklay. Sa Pilipinas, bahay ng mutya ito. Ito ang tawag nga liklay din nila. Matibay din ang liklay. Pero sa atin, bahay ng mutya ito. Bakit? Nakadikit ang mga mutya dyan. Nandyan sa gilid, oh. Oh, nandyan yan ang maliliit. Yan ang tawag nga bahay ng mga mutya. Yan oh, maliliit oh. Tawag nila liklay. Liklay ito sa Thailand. Pero sa atin, bahay ng mutya ito. Matibay ito sa business din. Ilagay ito sa tindahan, ikaw ang dudumugin ng tao. Dudumugin ka, pupuntahan ka talaga. Kasi bakit? Nakakuha ka ng liklay eh. Depensa rin ito pangkalahatan ng liklay. Ito ang tinawag na bahay ng mutya. Liklay. Philippines, ha? Oh, liklay ni siya, liklay. Binahaya ng mutya. Itawag ng liklay. Mutya, bahay ng mutya, liklay ang tawag. Okay.
Yung mga gamit mo,
Okay, dito na tayo sa kidlat.
yan.
Ito yung kidlat na ano? Ito yung kidlat na galing sa ano? Galing sa Zamboanga. Oh. Pag tinatawag na galing sa Zamboanga, original talaga kasi nandito yung tao. Ito ang tinawag nga bangkil. Bangkil ng kidlat. Pwede rin siya sa dila, puro hugis lang siya. Pero sa tingin ko parang dila siya eh. Dila siya taba. Dila ng kidlat. Ang dila ng kidlat pala, pwede mo siya gagamitin Personal, ilagay mo lang ito sa bahay, sa gitna. Para sa isang area, lihis lahat ng masama. Pupunta ang tao doon, magnakaw. Doon dadaan sa kabila kasi may kidlat ka, pang-iwas ito. Kulam, barang, sanib, makontra siya kasi kidlat nga original. Ito ang tawag nga Metatron. Metatron Black. Original ang kidlat yan. O, ito yung para item sa ating bukas. Meron din tayong ano, triangle na kidlat. Ito ang tawag na triangle. Mga buo na ito. Triangle ha. Hindi ito cutting, buo talaga ito. Para siyang palakol. Ah, palakol kidlat. Parang wasay ba? Ulo ng wasay. Wasay siya, wasay. Ah, palakol, triangle. O ito yung inilibing sa bahay para yung mga tao iwas sa mga aksidente at kulam barang. Palakol, kidlat. Okay, dito na tayo sa kahoy. Pag tinawag nila kahoy sa lubong, salubong siya. Pero sa akin, cross talaga. Pinuputol yan dito, pinuputol yan dito, puro wala siyang dugtungan. Bihira ito nga kahoy ha. Makuha lang ito sa Zamboanga, hindi dito sa Manila. Quezon Province, parang matagal ang mga kwan doon, walang pinalabas eh. Eh ako lang ang nagpapalabas kasi galing sa Zamboanga. O ito yung kahoy nga walang dugtungan. Cross siya, tagos siya dito. Ah, street yan, oh, street oh, hindi dinugtong yan kasi pag dinugtong yan, epoxy natin, mababali man yan, o hindi oh. Libon talaga siya cross. Matibay rin ito nga gamit. Sa lubong siya eh, oh. Lagariin mo dito, lagariin dito, lagariin, gawin kwintas. Oh, ito yung nature nga cross nga natural power, nga libon, nga kahoy. Ah, walang dugtong yan. Yan tawag nga salubong siya. Salubong siya nga cross. Ginawang agimat. Sa paghari sa lupa, kahit saan hindi ka gagalawin ng tao kasi matibay itong agimat. Ito ang tinawag nga cross ni Jesucristo. Sign niya, cross talaga. Original kahoy libon sa lubong. Matibay sa pangontra. Okay. Ano pa bang ano natin? Vlog natin. Ah.
Ang dami niya, no? Grabe, ang dami.
Oh, magsawa kayo dito. Pili agimat. Ah, oh ito pusil.
Ito mga pusil, oh.
Ito na. Oh, nakita nyo na talaga. Original ito ha.
Galing sa Buanga talaga.
Hindi ito semento. Ha? Oh, na-explain na yan. Oh, ito ha. Malaman mo yung original kasi hindi semento. Kapag semento yan, iba ang kulay, itim-itim. Pusil talaga ito. O ito yung tinawag nga pusil original. Tikom sirado. Walang butas. Matibay ito sa mga sundalo. Pusil. Mga sundalo, kinikwenta sila ito. Kasi hindi kami pwedeng mapasukan dahil bato siya, hindi kahoy. Tigas na bagay, pusil. Ito ang pusil shield ni Pinoy Agimat. Galing sa Zamboanga. Matibay sa kulang barang. Pangontra talaga. Pusil shield.
Yung talaba, tol, di pa napapakita. Yung talaba.
Meron tayo.
Dami niya, no?
Yung ano, panggagamot. Ano yung panggagamot natin?
Itong linta sa ano tol?
Dagat.
Linta sa bato. Sa loob ng bato nakukuha.
Ay na, linta sa bato.
Talagang galing ka sa Zamboanga talaga, tol. Dami mong baon, ah.
Oh, nandito yung tao.
Tao.
Nandito yung utol.
Nakarating galing sa Zamboanga.
Nakita nyo na talaga.
Ito galing to sa bato, sa loob ng bato yan.
Sus, ang dami. Magsawa na kayo bukas ito. First come, first serve. Ang unang makapili, makakuha ng magaganda.
Sa loob. Yan ang sa loob ng bato yan.
Sa loob ng bato, ha?
Tinitiltil yan. Tinitiltil.
Sinisilsil ito, hindi simento. Talagang original ito.
Kaya di ka makakuha ng buhok.
Sa ilan sa kuweba? Sa labas.
Sa labas, bundok.
Sa labas ng kuweba, puro nakadikit sa bato. Ito yung linta sa bato.
Tinitiltil talaga yan.
Pero dinaanan ng tubig ang gilid nito, dinadaanan ng tubig.
Kaya di ka makakita ng buhok.
Tuyo siya. Pero magulat ka may linta. Ah? Oh, natural power talaga ito.
Sa loob ng bato yan. Ha?
Ito yung gumagapang talaga. Linta nga gumagapang. Parang uod ba? Ah? Original yan. Nandito na yung mga gamit para makita nyo na. Ipakita na namin. Ah?
Dami.
Para bukas ito, kung sino ang makapunta bukas, makapili talaga ang mga buo siya.
Dami. Tama, Biyernes, ano?
Oh. Dili, ano ba bukas?
Biyernes.
Biyernes na.
Oo, oh, Biyernes na bukas.
Tama, bukas, bumog.
Ah,
Ano mo na bukas, i-vlog mo na yan mamayang gabi.
mamayang gabi upload na to.
Para bukas, dudumugin tayo dito. Kasi first come to serve yung mga gamit natin.
Upload ko to mamayang gabi.
Oh, upload mo na, pahabol natin para makakuha sa ng gamit.
Tama-tama.
Okay, yun sa panggagamot mo, meron pa ba? Explain. Para malaman.
Ito, dahon ng ano, dahon ng panaguli.
Ayun, explain natin yung mga ang panggagamot.
Panaguli.
Testing, testing. O, ilabas na, ilabas.
Oh, explain mo. Ayan oh.
Ilabas, ilabas. Marami yan, maraming items po yan.
Oh, explain mo muna, tol. Ano sabi sir? Kumuha ka na, sir. Ito na luya, kunin mo itong luya.
Ikaw na mag-explain kay mas magaling ka ito mag-explain.
Oh. Oh, sige, napapasa mo lang sa akin. Ito, hindi na ito sa akin.
Grabe. Ilang bag yan, tol? Dami ah.
Oh.
Grabe.
Okay na.
Ay.
Anong klaseng dahon to?
Panaguli. Tinatawag o panaguli ang tinatawag.
Panag-uli. Panag-uli siya. Ano ang purpose?
Sa
Anong gagamutin ito?
depensa yan sa kulam o barang.
Ay, depensa ito. Pangontra para ito. Paano nangyari?
Mga binibira o.
Ibutang ito sa botelya.
Eh pwede ilaga, iinumin.
Ah, inumin, panggagamot pala ito.
O, pwede rin ilagay panaguli.
Ito ang tinatawag na panag-uli. Kumbaga, ang imong sakit, maayos siya ani.
Maraming sa lagnat, pwede rin.
Ibabad sa tubig, pakuluan. Inumin, ilang piraso ang timpla.
Kahit tatlo lang sa isang baso.
Baka matapang. Matapang ba? Hindi.
O, tama-tama lang.
Tama-tama lang. Ang pagtimpla nito, mag-testing muna kayo ng tatlo. Kung matapang, Init siya, lagyan ng tubig hanggang makaya mainom nyo. Para gagaling ang imong, kaya ba ang ano to, pagalingin ang ulcer, mga kanser?
Oh, kaya.
Kanser ha?
Ulcer.
Panag-uli.
Ano ulit?
Kanser kaya pagalingin sa aming gamit o dahon na panag-uli galing sa Zamboanga. Magpakulo ka ng tatlo muna. Tatlo, isubok nimo siya.
Pag tinatawag yan na iba, milagrong kahoy ba?
Kunti lang ang tubig, mga kahit sa tatlong baso lang. Ibabad, pakuluan, inumin para matanggal ang kanser.
Nagmimilagro. Himala.
Kanser, hipa. Kasama hipa sa dugo.
Para, sama.
Sakit sa tiyan.
Ganon din, sama.
Hilo. Ay, round pala ito. Ito ang gamit na round nga dahon na nagpapagaling sa buong katawan talaga. Binababad sa tubig, iniinom. Okay, pwede kayo bumili bukas nito. Hindi naman siya doon kamahalan ito. Tinablog lang namin ito. Tambal uli.
Panagpuli.
Panag-uli nga dahon na galing sa Zamboanga, Sibugay.
Pero Zamboanga, kakilala niya.
Okay. Kahoy, anong klaseng kahoy?
Tinatawag ng kahoy na ano, luyang kahoy o salay.
Na luy ang kahoy. Talay, anong purpose?
Depensa sa lason, sa kulam, barang, ganun din.
Paano ang gamit? Paano gagamitin?
High blood, pwede siyang ilagay sa langi, sa garapa, pwede rin siya ilaga.
Langis, inumin. Oh. Ano, kasama ng dahon o ang laman lang?
Kaya itong kahoy lang.
Kasama ang kahoy, dahon, balat.
Oo, kahoy lang.
Biyakin nimo, ilagay nimo sa grapa. Inumin. Sa lason, pwede rin sa lason to.
Kaso lang wala tayong magilingan.
Okay.
Ganito ang kalabasan niyan.
Oh, yan oh, kalantiaw na
Ito ang kalabasan, naging powder.
Powder na siya.
Yun.
Powder na.
Ito, ano sa high blood, anti-pressure, ya, depensa sa mga ano, sa mga masasamang hangarin, mga balak, mga masamang espiritu.
Espiritu, masama espiritu.
Hindi basta-basta. Ang kahoy na to hindi nilalapitan ng ahas.
Yun.
Kahoy na to.
Ganda pala yan.
Maganda, maganda pala sa mga antingero.
Gawin natin pangontra yan.
Sa mga hunters.
Kaya ang iba ito ginagawang depensa sa mga ano, depensa rin sa mga kulam, barang. Ito yung hinahalo.
Ganda yan.
Ayos, ayos, ayos pala. Maganda yan.
Yung mga powder pa lang, pwede pala yan.
Powder.
Ito may
Anong proseso niyan, tol? Paano gamitin yan? Ihalo sa tubig.
ang powder, mag-init ka ng ano, mag-init ka ng tubig, lagay mo sa, mag-ano ka na ng kalahating kutsara, timpla mo. Kasi ito medyo maanghang ng konti, na mapait-pait.
Yan, maganda yan. Repack natin yan. Repack ko ni sa plastic ba? Para may mga sakit-sakit, pwede natin i-resita sa kanila.
Maganda pala.
Oh, kaya ito pa.
Magrepa ka ng plastic niyan, di ba? Ay, kunti-kunti,
Hindi ko, eh.
Kaya kung ano, wala tayong problema kasi pag naubusan tayo, pwede ako tumawag na magpadala ng powder.
50-50, 100. Yun, padala LBC.
May makukunan tayo doon sa Mindanao.
Padala LBC.
Oh. Pero bisa kahit na GRS para madali.
OGNT.
Kumpleto na yan.
Upload natin ito bukas.
Kumpleto ng tinda ni ano, Utol Banjo.
Grabe.
Pinagimat.
Dami, mga bagong dating.
Kaso lang may kamahalan kasi ipabanso pa to eh. Ipabansuan, ipa ano talaga.
Okay, dami, dami gamit.
Gamit lang, marami.
Ano, wala tayong papakita.
Ha? Mayroon to, marami tayong kahoy na ano na pwedeng pangkasa sa gamit. Kargada. Depensa, round lahat.